Hi, I'm Dr. Rodel Olega, your alternative medicine doctor. Alam mo ba kung gaano kasarap at ka-healthy ang Lean and Green Milk Tea? Dahil sa taglay nitong ginseng at turmeric na tumutulong padaluyin ng wasto ang ating dugo. Naiiwasan nito ang pagka-stroke, even yung atake sa puso. Kaya din sa mga nagkakaroon ng hormonal imbalance, andyan yung dysmenorrhea, nagkakaroon ng premenstrual <laughs> syndrome, asthma, diabetes, Alzheimer, dementia, vertigo, at maging yung mga magpartner na matagal na nagsasama, pero hindi pa ho binibiya ang magkaanak. Ito ay bunga ng infertility. Ang ginseng at turmeric ay perfect ang combinations para sa mga ganitong klaseng concern. Plus factor pa po yung pagkakaroon ng green tea, inulin fiber, CLA, and even yung tinatawag na L-carnitine para sa mga constipated at yung mga gusto hong mag-lose ng weights. Ang milk tea ay dumaan sa masusing pag-aaral upang lubos na pakinabangan alang-alang po sa ating pangkalusugan. Sino pwedeng uminom? Bata, matanda, dalaga man o binata, at sa lahat ng mga kababayan natin gusto maging healthy, try nyo ang Lean and Green Milk Tea. Nutritious na, delicious pa. So be healthy and wealthy, drink milk tea.